Istorya Tagalog Horror Stories.
Sa muling pagbubukas ng lagusan patungo sa mundo ng mga mortal ay tuwang-tuwa kaming lumabas ni Inaya. Sa pagkakataong ito ay maaari kaming mamalagi sa mundo ng mga tao kasama ang iba pang katulad namin. Nakangiting sinabi ni Esdang sa akin kung nais ko daw pumasyal mamaya sa bayan upang makilahok sa kasiyahan ay papayagan niya ako. Matagal na rin siyang namamalagi sa lupa kasama ang kanyang asawa na si Antonio. Kaya sa tuwing dadalaw kami sa mundo ng mga mortal ay dito kami namamalagi sa kanilang munting tahanan. Sumapit na ang dapit hapon. Kasama ko si Inaya na nagpunta sa bayan upang makilahok sa pista. Lahat dito ay magaganda ang suot. Ang paligid ay may harang na gawa sa dahon ng niyog na nilagyan ng mga palamuti. May mga makukulay ding ilaw. Talagang napakaganda ng paligid at tanaw ang ngiti sa mga taong narito. Masaya ang paligid. Mukhang hindi rin kami nahihirapan ni Inaya kahit wala kaming kakilala dahil mukha naman silang mababait lahat. Agad naman akong napalingon sa lalaking nagsalita nang sabihin nitong muli na naman daw kaming pinagtagpo ng tadhana. Napangiti ako sa malawak na ngiting salubong nito sa akin. Mas naging kaaya-aya pa ang kanyang muka ngayon kumpara noong una naming pagkikita. Nilahad nito ang kanyang kamay at sinabing maaari daw ba niya akong maisayaw. Pinigil ako ni Inaya, ngunit hindi rin naglaon ay pumayag din ito. Kahit pa tanaw ko ang alinlangan sa kanyang muka ay pinipilit nitong kumalma. Marahil ay takot lamang siyang maiwan mag-isa. Hindi siya sanay sa mundong ito kaya hindi ko siya masisisi kung natatakot siya. Sinabi ko sa lalaking aking kasayaw na pasensya na dahil hindi ako ganoon kagaling magsayaw. Sabay iwas ko ng tingin dito dahil nakakaramdam ako ng pag-init ng mukha ko. Pakiramdam ko ay namumula ako sa hiya.
Habang tumutugtog ang kay gandang musika ay nakikisabay ako sa agos ng bawat tono nito. Masaya kaming dalawa na parang sa mga alapaap kami nagsasayaw. Ngayon ko lang nadama ang ganitong pakiramdam. Hindi ko maipaliwanag kung ano ang mayroon sa lalaking ito at kaya niyang pabilisin ang tibok ng puso ko at kaya niyang guluhin ang isip ko. Matapos ang tugtugin ay hindi niya kami iniwan ni Inaya. Kasama namin siyang kumain. Sa bawat tugtog ay kami lamang dalawa ang nagsasayaw. Marami din ang nag-aalok sa akin ngunit agad niya itong tinatakot. Makisig ang pangangatawan nito at moreno ang kulay ng balat. Sayang lamang dahil hindi kami maaaring magsama. Iba siya sa amin. Gustuhin ko mang isama siya pero mukhang hindi ito ang gusto niya at hindi ko rin nais na linlangin siya para lang maisama sa aming lugar. Matapos ang kasiyahan ay hinatid niya kami sa bahay. Hanggang sa makarating kami ay patuloy pa rin siya sa pagkukwento ng buhay niya, kung gaano siya kagaling sa paghuli ng mga hayop, pati rin sa pangingisda ay sadyang kaaya-aya ang lalaking ito. Hindi ako magtataka kung maraming babae ang magkakagusto sa kanya. Nagpaalam na ako sa kanya at sinabi kong hanggang dito na lang bago ko buksan ang pinto. Sinabi sa akin ng lalaking ito na magkikita pa naman daw kami bukas at may gusto lang daw siyang ipakita sa akin. Pilit kong itinatago ang ngiti sa mga labi ko at pagkagalak sa sinabi nito. Yumuko ito na senyales ng kanyang pagkapaalam. Agad akong hinila naman papasok ni Inaya. Sinarado niya ang pinto bago nagtungo sa akin. Nagtanong sa akin si Inaya kung ano daw bang meron sa lalaking iyon at hindi maalis ang aking ngiti sa mga labi. Pilit ko mang ibahin ang ekspresyon ng aking muka ay hindi ko magawa. Sadyang hindi ko maalis ang mga ngiti na dulot ng mortal na iyon. Sumagot ako kay Inaya at sinabi kong hindi ko alam. Hindi ko alam kung bakit may kakaiba sa damdamin ko na ngayon ko lang naramdaman. Pagpapaliwanag ko sa kanya. Sinabi ni Inaya na hindi daw ito maaari. Alam ko naman daw na mortal ang taong iyon at magkaiba kaming nilalang. Kahit na anong pilit ko raw ay hindi kami maaaring magsama. Bahagya akong nalungkot matapos itong sabihin ni Inaya.
Sumagot ako kay Inaya na alam ko naman, pero bakit ang iba pwede silang magmahal ng tao tulad ni Esdang? Hindi ba't mortal ang kanyang asawa na si Antonio? Napapikit si Inaya sa sinabi ko at kumawala ng malalim na paghinga. Sinabi ni Inaya na iba raw ang estado nila dahil ako daw ang pinuno nila at alam ko daw na labag ito sa mga kagaya ko. Bawal daw ako magpakasal o magmahal ng higit pa sa nasasakupan ko. Ang tanging dapat ko daw pagtuunan at alayan ng buong buhay ay ang Biringan City lamang. Umiwas ako ng tingin sa kanya at nagtungo na lamang sa aming silid. Dagdag pa niya, batid ko naman daw ang kaparusahan kapag pinilit ko ang kagustuhan na iyon. Ako lang daw ang mapapahamak at mahihirapan. Ito ang huling nadinig ko sa sinabi ni Inaya bago ako tuluyang makalayo. Oo, batid ko ang sumpa sa likod ng kagustuhan kong ito. Hindi ko dapat sa kanya ialay ang puso ko, pero anong magagawa ko? Mukhang hindi ko ito kayang diktahan. Sumapit ang umaga at agad ako nag-ayos. Ngayon kasi ang alis namin ni Eleazar. Hindi pa rin ako kinikibo ni Inaya, pero alam kong mauunawaan niya rin ako balang araw. Nagpaalam ako kila Esdang at Antonio matapos akong sunduin ni Eleazar. Napatingin ako kay Eleazar nang sabihin niya kung bakit parang ngayon lang daw niya ako nakita rito. Nagsisinungaling naman akong sumagot sa kanya at sinabi kong nagbabakasyon lang kami rito ng aking kapatid. Nasa isang malawak na palaisdaan kami ngayon ni Eleazar. Nakasandal kami sa isang malaking puno. Maaliwalas din ang buong paligid at talagang napakasariwa ng hangin. Gulat naman akong nagtanong sa akin si Eleazar kung meron na daw ba akong kasintahan. Nahiya naman siya sa tanong niya, sabay kaway ng kamay nito sa hangin. Napangiti naman ako ng bahagya sa naging reaksyon nito sa kanyang tanong. Sumagot ako sa kanya at sinabi kong wala akong kasintahan at hindi ko pa naibibigay ang puso ko sa iba. Lumawak lalo ang ngiti ni Eleazar at kuminang ang mga mata. Agad akong napayuko dahil sa hiyang nadarama. Bakit ko ba sinabi kaagad sa kanya? Nakakahiya baka ano ang isipin niya.
Binalot kaming dalawa ng katahimikan. Naiilang ako pero ayoko naman magsalita dahil wala akong pwedeng sabihin sa kanya. Hindi ko rin alam kung ano ang iniisip niya ngayon. Wala din kasi siyang kibo. Sinabi ko sa kanya na malapit na palang magdilim. Naputol ako sa pagsasalita matapos kong mahawakan ang kamay niya. Nagkatitigan kami pero agad din akong tumalikod sa kanya dahil pakiramdam ko ay namumula ako ngayon. Mas lalo tuloy kami nagkahiyaan. Sinabi sa akin ni Eleazar kung gusto ko daw na umuwi ay ihahatid niya na ako. Tumayo ako pero hindi pa rin ako tumitingin sa kanya. Lumakad na kami pabalik pero wala pa rin sa amin ang nagsasalita. Magkalayo rin ang agwat namin at parehas kami nagkakahiyaan. Agad akong napatingin sa mga lalaking nasa lubong namin na kung makatingin ay para akong hinuhubaran. Hinarang nila kami at ang isa ay nakakagat pa sa kanyang labi. Napaatras ako matapos nilang lumapit sa akin. Agad naman silang hinarang ni Eleazar at itinago ako sa kanyang likuran. Nainis naman yung isang lalaki at inaya niya na ang kanyang mga kasama na umalis na. Tinanong ako ni Eleazar kung ayos lang daw ba ako. Hinawakan niya ako sa braso para mas lalo niya akong makita. Tumango ako sa kanyang tanong at muling nagpatuloy kaming lumakad pa uwi. Nang makarating kami sa bahay ay agad din itong umalis. Hindi ko na naabutan si Esdang at Antonio dahil may pinuntahan sila. Si Inaya naman ay nasa loob ng aming silid at mukhang hindi pa rin ako gustong pansinin. Umupo ako sa tabi ni Inaya at sinabi kong hindi mo pa rin ba ako papansinin. Nagbabasa si Inaya ngayon ng libro na palagi niyang ginagawa. Sinabi sa akin ni Inaya na iniisip lang daw niya ako at paano daw kung masaktan ako dahil kay Eleazar. Hindi pa naman daw alam ng lalaking iyon na hindi kami magkaparehas at hindi kami magkauri. Sinarado ni Inaya ang libro at tumingin sa akin na halata ang pag-aalala sa mga mata nito. Mahina akong tumugon kay Inaya at sinabi kong alam ko, pero hanggat kaya ko ay itatago ko ito.
Sumagot naman si Inaya at sinabi niya na palagi lang daw siyang narito para sa akin. Matapos niyang magsalita ay naramdaman ko ang pagyakap ni Inaya sa akin. Kahit saan kami magpunta ay palagi kaming magkasama ni Inaya. Siya ang tagagabay sa lahat ng ginagawa ko at alam niyang hindi ako magpapapigil lalo na kapag ginusto ko. Sa katunayan, ayaw niyang magpunta sa mundo ng mga tao pero ayaw niyang maiwan ako mag-isa kaya wala rin siyang magagawa. Muli siyang bumalik sa pagbabasa habang ako ay inaayos ko ang aming higaan. Bahagya kaming napatigil matapos makadinig ng isang tugtugin sa labas. Tumingin ako kay Inaya na napakibit-balikat na lamang. Tumayo siya at sabay kami nagtungo sa bintana kung saan namin nadinig ang tugtog. Pinigil pa niyang buksan ko ito ngunit wala namang siyang magagawa pa. Nanlaki ang mga mata ko matapos makita si Eleazar kasama ang isa pang lalaki na siyang tumutugtog ng instrumento. Agad akong napangiti rito at napatingin kay Inaya na halata ang pag-aalangan. Napaimpit ako ng aking buhok sa kaliwa kong tainga. May kakaibang kuryente ang kumukurot sa akin ngayon at talagang nakakapagbigay ng mabilis na tibok ng puso ko. Ang ganda ng ayos ng buhok nito at ang kulay asul na damit na binagayan ng itim na pantalon. May hawak itong gumamela na pinagtumpok-tumpok. Napalumbaba ako matapos itong kumanta. Ang malamig na boses nito na napakagaan sa pakiramdam. Sumasabay pa ang malamig na simoy ng hangin at ang liwanag ng bilog na bilog na buwan. Sadyang napakabilis ng tibok ng puso ko sa kanyang ginagawang pag-awit. Marahil ay sa kanya ko nga talaga dapat ialay ang aking puso. Kahit alam kong hindi ito maaari. Gusto ko munang damhin ang lahat. Gustong gusto ko ang pakiramdam na ito. Sadyang nakakahibang ang pag-ibig lalo na sa unang pagkakataon mo ito maranasan. Matapos nitong kumanta ng buong sigla at buong puso ay lumapit ito. Hindi ganun kataas ang bintana kaya agad din niyang naiabot sa akin ang bulaklak. Napayuko ito marahil ay ayaw niyang ipakita ang pamumula ng kanyang muka.
Sinabi ni Eleazar na pasensya na daw at kapag nagkaroon na daw siya ng sapat na pera ay bibili siya ng magandang rosas. Napangiti ako lalo sa sinabi ni Eleazar. Sumagot naman ako na hindi naman niya kailangan ako bigyan ng bagay na iyon. Tatanggapin ko naman ang lahat ng kaya niyang ibigay sa akin. Kasabay ng mga talang kumikinang sa madilim na kalangitan ay sabay naming pinagsaluhan ang masayang awitan ng aming mga pusong tila iisa lamang ang isinisigaw. Wala na akong pakialam sa kung anuman ang maging kapalit nito. Hindi ko nahahayaan pang pigilan ang damdamin ko. Kadiliman man ang magiging kapalit, handa akong mangapa, huwag lang siyang mawala.